O Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, Ikaw na may likha ng santinakpan, Ikaw na sa simula at katapusan ng aking abang buhay, sa iyo ang aking hininga at buhay, sa iyo ang aking buong katawan. Patawarin mo ako sa aking mga pagkakasala sa katawang bigay mo sa akin. Sa mga pagkakataong inabuso ko ang templo ng iyong pag-ibig sa aking katawan. Patawad, Panginoon ko, patawad. Sa mga pagkakataong lubha akong naging abala sa pangangalaga ng aking katawang pisikal sa punto ng pagiging banidoso o banidosa. Patawad, Panginoon ko, patawad. Sa mga pagkakataong naging manhid naman ako sa mga pangangailangan ng aking kapwa. Patawad, Panginoon ko, patawad. Sa mga pagkakataong ginamit ko ang mga pambihirang kakayahang ipinagkaloob mo sa akin sa maling paraan upang panaigan ang ibang tao at manipulahin ang kapwa at mga bagay na likha mo sa pamamagitan ng huwad na kapangyarihan. Patawad, Panginoon ko, patawad. Sa aking kawalan ng kababaang loob, sa pagkilala na ikaw ang pinagmulan ng aking talino at isipan, na ikaw lamang ang puno't hangganan ng lahat ng aking pambihirang kakayahan.
Patawad, Panginoon ko, patawad. Sa lahat ng aking lihim na pagmamalabis at kayabangan, mga lihim na pagkukunwari at kasinungalingan. Patawad, Panginoon ko, patawad. Itinataas ko sa iyong mga kamay at pagkandili ang anumang psychic abilities na taglay ko pa sa aking pagkabata, na hinasa ko pa at inensayo sa pagtanda, na batid kong hindi pangkaraniwan sa iyong mga nilikha. Itinataas ko sa iyong mga palad at pag-angkin ang anumang pambihirang kakayahan ng aking isipan, katawan, kaluluwa, at espiritu na naipamamalas ko marahil sa aking gawain at sa aking mga ugnayan na maaring makapagdulot ng kamanghaan sa mata ng ibang nilalang upang maakay lamang sila sa hunghang na paghanga sa aking kakayahan at pagkakakilanlan, lalo't higit kung naakay ko lamang sila upang lumawig ang kanilang pagkahilig sa mga bagay na may kinalaman sa okultismo at esoterismo. Sa pamamagitan ng krus na ito sa aking noo, ay itinatalaga ko ang psychic abilities na ito sa iyong dakilang kapangyarihan lamang, O Panginoon ko, upang mapagsanggalang ako ng iyong pag-ibig laban sa maaaring paniniil at pambubuyo ng masasamang espiritu na naghahangad umangkin sa mga kapangyarihan kong ito. Iwinawaksi ko ang lahat ng panunukso at pambubuyo ng masasamang espiritu sa aking buhay. Sa nagdaang panahon, sa kasalukuyan, at sa hinaharap, na makibahagi sa mga gawaing okulto, na magpalaganap ng mga katuruang esoterismo, na gamitin ang kapangyarihang ito upang manghula, manggamot, manggayuma, mangkulam, magsumpa, makipag-usap sa mga kaluluwa, magbasa ng nakaraan, sumilip sa isipan ng tao, magpalayas sa masasamang espiritu o magpalawig sa kamalayan at pagsasakatuparan ng mga pamahiin at lahat ng gawaing maaring palihim o sa isipan lamang na kinasasangkutan ng demonyo at ng kanyang mga kampon. Iwinawaksi ko ang lahat ng ito. Iwinawaksi ko ang lahat ng panunukso at pambubuyo ng masasamang espiritu sa aking buhay. Sa nagdaang panahon, sa kasalukuyan, at sa hinaharap, na makibahagi sa mga gawaing okulto, na magpalaganap ng mga katuruang esoterismo, na gamitin ang kapangyarihang ito upang manghula, manggamot, manggayuma, mangkulam, magsumpa, makipag-usap sa mga kaluluwa, magbasa ng nakaraan, sumilip sa isipan ng tao, magpalayas sa masasamang espiritu o magpalawig sa kamalayan at pagsasakatuparan ng mga pamahiin at lahat ng gawaing maaring palihim o sa isipan lamang na kinasasangkutan ng demonyo at ng kanyang mga kampon. Iwinawaksi ko ang lahat ng ito. Iwinawaksi ko ang lahat ng panunukso at pambubuyo ng masasamang espiritu sa aking buhay. Sa nagdaang panahon, sa kasalukuyan, at sa hinaharap, na makibahagi sa mga gawaing okulto, na magpalaganap ng mga katuruang esoterismo, na gamitin ang kapangyarihang ito upang manghula, manggamot, manggayuma, mangkulam, magsumpa, makipag-usap sa mga kaluluwa, magbasa ng nakaraan, sumilip sa isipan ng tao, magpalayas sa masasamang espiritu, o magpalawig sa kamalayan at pagsasakatuparan ng mga pamahiin at lahat ng gawaing maaring palihim o sa isipan lamang na kinasasangkutan ng demonyo at ng kanyang mga kampon. Iwinawaksi ko ang lahat ng ito. Gayon din, O Diyos ko, ay nagsusumamo akong patigilin mo ang iyong kapangyarihan, ang lahat ng pagpapakita at pagpaparamdam ng masasamang espiritu na nagsisimula ng mang-abuso sa aking psychic abilities at enhanced faculties. Panginoon kong Hesukristo, aking Diyos at tagapagligtas, tanggapin mo ang aking bukas na third eye. Ikaw ang maghari at manahan sa aking buong katauhan, kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Amang nasa langit, sa ngalan ng iyong anak, si Jesukristong Panginoon ko at Diyos ko, itinatakwil ko si Satanas at ang lahat ng kanyang gawa, kaisipan at panlilinlang. Itinatakwil ko ang mga gawa ng pangkukulam, ang paggamit ng mga pamamaraan ng panghuhula, ang paggamit ng okultong third eye at ng evil eye, ang pagsangguni sa mga kapangyarihang ito, Ang pagsangguni sa mga medium at espiritista. Ang pagpapatingin sa mga albularyong may taglay na kapangyarihang magpagaling mula sa kadiliman. Ang pagsangguni at paggamit ng Ouija boards, tarot cards, at baraha at kung ano-ano pang kagamitan upang magbasa ng nakaraan, kasalukuyan, o ng hinaharap. Ang pagsangguni sa astrolohiya, oroskopyo, numerolohiya, ang pagsangguni sa pagbabasa ng guhit ng palad, ng mga dahon, ng tsaa o ng tawas, ang lahat ng paniniwala sa mga pamahiin, ang lahat ng pakikipag-usap sa mga kaluluwa ng yumao, ang pakikilahok at paniniwala sa mga gawain ng okultismo at esoterismo, at mga gawaing may pagtatangkilik sa gawaing masama o tahasang kaugnay si Satanas. Alam ko man ito o sanhi ng aking kamangmangan, itinatakwil ko ang lahat ng ito sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo na nagkatawang tao at sa kapangyarihan ng kanyang krus, ng kanyang dugo at muling pagkabuhay, kinakalag ko ang lahat ng pagkakagapos nito sa akin. Itinatakwil ko ang mga gawa ng pangkukulam, ang paggamit ng mga pamamaraan ng panghuhula, ang paggamit ng okultong third eye at ng evil eye, ang pagsangguni sa mga kapangyarihang ito, ang pagsangguni sa mga medium at espiritista, ang pagpapatingin sa mga albularyong may taglay na kapangyarihang magpagaling mula sa kadiliman, ang pagsangguni at paggamit ng Ouija boards, tarot cards, at baraha at kung ano-ano pang kagamitan upang magbasa ng nakaraan, kasalukuyan, o ng hinaharap. Ang pagsangguni sa astrolohiya, oroskopyo, numerolohiya, ang pagsangguni sa pagbabasa ng guhit ng palad, ng mga dahon, ng tsaa o ng tawas, ang lahat ng paniniwala sa mga pamahiin, ang lahat ng pakikipag-usap sa mga kaluluwa ng yumao, ang pakikilahok at paniniwala sa mga gawain ng okultismo at esoterismo, at mga gawaing may pagtatangkilik sa gawaing masama o tahasang kaugnay si Satanas. Alam ko man ito o sanhi ng aking kamangmangan, itinatakwil ko ang lahat ng ito sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo na nagkatawang tao at sa kapangyarihan ng kanyang krus, ng kanyang dugo at muling pagkabuhay, kinakalag ko ang lahat ng pagkakagapos nito sa akin. Itinatakwil ko ang mga gawa ng pangkukulam, ang paggamit ng mga pamamaraan ng panghuhula, ang paggamit ng okultong third eye at ng evil eye, ang pagsangguni sa mga kapangyarihang ito, ang pagsangguni sa mga medium at espiritista, ang pagpapatingin sa mga albularyong may taglay na kapangyarihang magpagaling mula sa kadiliman, ang pagsangguni at paggamit ng Ouija boards, tarot cards, at baraha at kung ano-ano pang kagamitan upang magbasa ng nakaraan, kasalukuyan, o ng hinaharap. Ang pagsangguni sa astrolohiya, horoskopyo, numerolohiya, ang pagsangguni sa pagbabasa ng guhit ng palad, ng mga dahon, ng tsaa o ng tawas, ang lahat ng paniniwala sa mga pamahiin, ang lahat ng pakikipag-usap sa mga kaluluwa ng yumao, ang pakikilahok at paniniwala sa mga gawain ng okultismo at esoterismo, at mga gawaing may pagtatangkilik sa gawaing masama o tahasang kaugnay si Satanas. Alam ko man ito o sanhi ng aking kamangmangan, itinatakwil ko ang lahat ng ito sa ngalan ng Panginoong Hesukristo na nagkatawang tao at sa kapangyarihan ng kanyang krus, ng kanyang dugo at muling pagkabuhay, kinakalag ko ang lahat ng pagkakagapos nito sa akin. Ikinukumpisal ko ang lahat ng mga kasalanang ito sa iyong harapan at nagsusumamo ako sa iyong kapatawaran upang ako'y iyong linisan. Ipinahahayag ko ng maringal sa aking mga labi at puso na si Hesukristo lamang ang nag-iisang anak ng Diyos. Nagsusumamo ako sa iyo, Panginoong Hesukristo, na pumasok ka at manahan sa puso kong aba, at likhain mo akong muli ayon sa iyong nag-iisang sadya para sa akin at sa aking makalangit na buhay. Nagsusumamo akong ipadala mo sa akin ang iyong Espiritu Santo upang papagbaguhin ako ng kanyang biyayang nagbibigay buhay at nagpapabanal, tulad ng paghinga mo ng Espiritu sa mga apostol nang ika'y muling nabuhay, at ng pagtatatak at pagpapaibayong lakas sa kanila noong araw ng Pentecostes. Salamat, makapangyarihang Ama, ayon sa kaluguran ng iyong kaluwalhatian, sa paglilinis at pagpapalakas ng aking kalooban sa kapangyarihan ng iyong Espiritu upang manahan sa aking puso si Hesukristo, ang iyong anak. Sa pamamagitan ng pananampalatayang nakaugat at nakasandig sa pag-ibig, nawa ay maunawaan ko sa tulong ng mga banal sa kalangitan ang lawak, haba, taas, at lalim ng pag-ibig ni Kristo na higit pa sa lahat ng karunungan, sa pamamagitan na rin niya si Hesukristong aming Panginoon. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.